For today's video, i-reflex ko lang ang ginawa ng student ko na crochet. Binigay niya sa akin ito during my 41st birthday. So, ang ganda guys. Ayan. Pulido ang gawa niya. Ayan. Ang galing niya. And, kakatuwa. Very special. Kasi pinagpaguran ng bata. No? Actually, isa siya sa mga naging student ko year back 2019. Ang ganda niya guys. Promise. And, tatry ko na siya.
Ganda.
So, yun na nga guys. Ang ganda niya. Ayan. So, pinaghirapan. Nabuo ng may pag-ibig at pagmamahal. So, one of the perks of being a teacher, yung may babalik na student mo sa'yo. Sana all bumabalik.